Pinetisyon ng kampo ni Curlee Discaya na palayain na siya ng Senado, lalo't nakikipagtulungan naman umano siya sa investigasyon. Dagdag niya, handa niyang pangalanan ang isang malaki at maimpluwensyang taong sangkot sa katiwalian sa mga flood control project. Nakatutok si June Veneracion, exclusive.
Nakahanda na umanong pangalanan ng kontratistang si Curlee Discaya ang isang malaki at maimpluwensyang tao na sangkot umano sa anomalya sa flood control projects. Sabi ng abogado ni Discaya, tapos na ang affidavit ito na maglalatag sa papel ng personalidad sa anomalya. Pero ayaw muna siyang pangalanan sa ngayon o kahit sabihin man lang ang katungkulan nito sa gobyerno. Ano ba naging papel ng malaking tao na yun?
Siya ang architect.
Na lahat ng ito?
Yun ang alam namin.
Gaano kalaki ang hiningi?
Malaki.
As in, gaano kalaki?
Basta malaki.